Another day, another adventures naman mga ka-James. Ayan. So, solo hiking na naman tayo. Andito ako sa Padsan River. Isa sa pinakamalaking river system dito sa Ilocos Norte. So, today guys, mag-explore tayo dito. Hiking. Try natin makarating dun sa upstream. Yun. Maghanap naman tayo ng mga kakaibang bagay. So, as usual, solo pa rin. Pero actually, hindi naman talaga ako nag-iisa eh. May kasama ako. Si Lord Jesus Christ. Matindi itong kasama ko guys. So, abangan nyo guys, baka may makita tayo mga kakaiba ngayon. And at the same time, magsasample tayo. Kita nyo naman yung bagahe ko. Alright. Ayan guys, may nakasabayan akong dalawa. Ayan o. Mag-asawa ata or magkapatid. So, kinausap ko sila kanina. Sabi niya, sabi niya ng lalaki, tinanong ko kung saan ako pupunta. Sinabi ko lang na uh, pataas, maghanap lang ako ng pwedeng makampingan. Ah, tas okay na, wala na siyang maraming tinanong. So, for me lang ha, wala namang, hindi naman pwedeng pagbawalan tayo mag-camping dito sa Sapa kasi for everyone, uh, for F Y I lang sa mga hindi nakakaalam, etong river kasi kahit may-ari mo pa yan, yan oh, sa kabilaan, kahit titulado, wala kang jurisdiction na angkinin itong sapa. So wala kang rights na magbawal kung sino man dadaan or sino man mag-camping, kahit titulado mo pa. Kaya kayo guys, kung may haharangin kayo, dadaan kayo ng isang sapa o gusto kayo maligo, tapos pagbawalan kayo, so uh, bawal po yun kasi public po ito, pag pagmamayari po ng gobyerno. Alright, grabe nakakapagod guys. Napakaganda guys oh. Napakalinaw ng tubig. Ganda, sarap maligo oh. Wow. Blue. Blue Lagoon. Maganda.
Ayun yung dalawa guys. <laughs> Ayan o. So may bahay pa daw doon. Kaya nating malampasan doon. Hindi naman sila ata bawal. <laughs> Alright. Sarap manirahan dito. Unlimited tubig, unlike sa city na kailangan mo pang bayaran yung panliligo mo. Dito unlimited oh, free lang. Ganda. Sarap maligo dyan oh. Yan guys, eleven na. Kain muna tayo. Yan oh, sardinas yung ulam ko. Grabe ang linaw ng tubig dito guys oh. Ayan oh. Diba? Sarap maligo. May maliit pa na falls doon. Sarap talaga mag-hiking guys oh. Solo hike yan oh. Walang ibang baon kundi lakas ng loob lang. Tingnan nyo guys, napakalinaw. Ang ganda ng tubig, blue. Blue green. Yun oh. May konting ano pa doon oh, falls. Wow. Yun oh. Ito mga James, oh, may nakita tayong ano, black sand. Yun oh. Hanggang dun. So ngayon, try natin sampulan kung baka meron. Try lang natin. Pero ang ganda ng tubig dito. Linaw, sarap maligo. Maya maya maligo ako. Any further ado, kuha tayo ng sample. Sampulan natin. Malay mo, mukhang meron ano. Yan.
Galing ako doon guys oh. Galing na ito, galing na ako dito kanina. Napahinto ako ulit dito kasi ang ganda oh. Sarap maligo pero malakas yung agos ng tubig. Sarap sana yung spot na dyan oh. Mag-diving ka dyan tapos baka may mga malalaking gold nuggets dyan na trap. Yan yun, ganyan. Gandun. Sarap maligo pero wag ka. Malakas yung current niya guys eh. As you can see oh. Deadly. Yun nga yung nilat, uh, ano ko dun, mababaw hanggang dito lang. Ano, basa. Ang lakas ng current, parang uh, ano rin ako. Lalo na ito. Oh. Ang lakas ng agos. Pero napakaganda, napakalinaw. Ayan, tingnan nyo mga ka-James. Ang ganda ng mga pile ng bato. Oh. Layered na siya oh. Siguro yung mga unang panahon ng mga baha, abot pa dyan yung tubig. Ngayon, bumaba yung tubig ano. Pero nagmark siya oh. As you can see, ba't ibang layer. Sa baba, ayan sa baba, malalaking bato. Sa taas, in, uh, more on buhangin na. Ayan oh. Parang niriprap talaga siya. <laughs> Grabe yung ano, gawa ng baha ano. Medyo mahaba to. Hanggang doon. Hanggang doon guys. Yan. Ang ganda tingnan dito sa sa ano, personal. Ang ganda tingnan. Ito mga ka-James, may nakita akong petrified wood. Di na ako sure kung petrified wood ito. Ayan. Check nyo lang guys. <clears throat> Yan oh. Para sa akin guys, parang petrified wood siya. Pakalain nyo kahoy yan ay no. Bato yan. Oh. Ayan siya, mabigat. Yup. Yan. Tsura nyo. Parang kahoy talaga. Petrified wood ata. Ganda. Ganda iuwi. Kaso nga lang marami na akong koleksyon ng mga bato. Kaya iwan natin. Tsaka malayo yung ano, malayo yung lakaran. Sayang oh. Pang display.